Magandang magandang hapon muli sa ating mga kablog. No? Uh, tungkol po dito sa tungkol po sa ano sa pagbobomba ng mga Tsekwang to sa ating uh, resupply uh, mission na laging ginagawa ng ating mga armed forces sa Ayungin Shoal para ma mabigyan ng supply yung ating uh, mga sundalo na nagbabantay sa isang barko ng Sierra, Sierra Madre na nakadaong doon sa lugar na yon. Uh, alam nyo, binobomba nila ta ayon sa pagkakadiskusyon, eh halos halos masira. Hindi, hindi halos, kundi sira na. No, nasisira na yung mga resupply na mga maliliit na barko na yari sa kahoy. No? Tapos binobomba ng mga higanteng uh, Chinese uh, Coast Guard. No? At uh, alam nyo, ang, ang ano dito, ang suffer dito, kapag ka, kapag ka isa sa mga tauhan o maging ang mga ano, mga tauhan ng uh, resupply boat na to na uh, na maliliit na nagsusupply ng uh, uh, supply o mga pagkain doon sa ating mga kasundaluhan na nagbabantay doon sa uh, Sierra Madre na barkong uh, nakadaong doon sa lugar na yun, no, nakasadsad. Kapag ka meron diyang natodas, nalunod o lumubog yung bangkang yan, yan na po yung simula na matitikman ng mga Tsekwa yung kanilang gustong makuha o yung tinatawag na gusto nilang mangyari. Apo. Kasi, ano na ho yun eh, krimen na. Ah. Yung ginagawa nila ngayon, pananakit pa lang. Pananakit. So, hindi tayo kumikibo pa niyan kasi nasusugatan nga yung ating mga ano eh, mga kasundaluhan na naghahati doon ng pagkain. So, nasusugatan dahil binabasag nila, tinitira nila ng ano, ng water cannon. Malakas po kasi yon, malakas pa sa bombero yun eh. Yung water cannon na yon. Ngayon, kapag ka yung result, uh, yung ano yun, yung barkong maliit na yan na nagdadala ng pagkain at diyan ay napalubog, nako, maniwala kayo. Diyan ang matitikman ng Tsekwa yung kanyang uh, gustong matikman. Babanata na po siya diyan. Kasi krimen na po yun. Hindi na po yun, ano, pang, kumbaga, pambubugaw. Sabi niya, binubugaw namin eh. So, hindi na po bugaw ang gagawin nun. Pumapatay na po sila. So, pagka ganun po, krimen na yon, ay, talagang wala na pong usap-usap doon. Talagang babanatan na siya ron.
Kasi international na po ano yun, international crimen na yun. Pero mo, hindi ka naman hindi ka naman ginagalaw ng sasakyang pandagat. Nag, nag ano lang, nagbuwabiyahe lang, dadal, bobombahin mo ng ano, di ba? Palulubugin mo, ah. Meron ka ng kaso kagad yun. Pangalawa, international yung ano niyan, yung kumbaga, talagang matinding laban to. Oo. Kaya sigurado dito matitikman na ng Chekwa yung kanyang hinahanap na gulo. Oo. At uh, siguradong dito may kalalagyan siya dahil alam nyo ba na ano, marahil ah, marahil sa totoo lang, mga nakaabang na yung mga mga barko na sasaklolo sa atin, mga babak up. Nakaabang na yan. Baka may mga submarino na, mga submarino yan, nakaabang na yan. Kumbaga naghihintay na lang talaga yan ng ano, ng may mangyari. Opo. Yung mga submarino, yung mga barko, andiyan dyan ang mga alay din, mga tinatawag natin mga ibang bansa na aalalay. Andiyan na, nakaabang na. Kumbaga naghihintay na lang talaga may mangyari. Pagka may man ang may nangyari sa ating mga kasundaluhan dyan sa pagdi-deliver ng pagkain na yan na hindi naman sila inaano, pero kumbaga binobomba nila ng tubig, ay may kalalagyan na po talaga sila niyan. Baka yung mga ano nila, Coast Guard nila dyan eh, magulat na lang sila, umuusok na. Ah, sigurado yun, babanatan sa ano, o kung hindi man, eh talagang magdideklara na ng tinatawag na war. <coughs> Talagang ganun po mangyayari yan. Nga lang, yung labanan na yan, sa dagat yan. At uh, ito ang pinakamatindi niyan, baka naglalagay na ng unti-unti ng blocking. May mga blocking ng uh, unti-unti na ginagawa para sa mahadlangan yan. Uh, konting ano na lang yan, kumbaga, eh, sinulid na lang po yung, hindi na po lubid yung ano dyan, naka ano, sinulid na ho. Kapag yung sinulid na yan, yung pasensya na ho yan, pasensyahan na ho yan, kumbaga pasensya. Kapag kaya yung pasensya niyan, ay naputol. Nako, yan na po yung bagong taon na makikita niyo sa gitna ng tubig, sa gitna ng karagatan na nagpuputukan. Eh sigurado yun. Uh, dito, kakambyada kagad ang China dyan. Uh, hihingi kagad ng ano yan, ng tinatawag na peace. <laughs> Sigurado yan. Ah, sabi niya, ah, hindi, imbestigahan ko yan kung ano nangyari. Sigurado yan, maniwala kayo pagka, bin, ano na, simula ng upakan yan, ako, maniwala. Kakambyada bigla yan. Ah, tatabi na, sandali, hold, hold muna, hold muna. Awawat muna. Sigurado yan. Hindi naman siya tatagal eh. Alam ba kalaban niya? Ang dami niyang kalaban sa paligid.
Hindi siya, ano siya, hindi siya basta-basta makakaporma dyan. Ang daming kalaban sa paligid, nakaabang lahat yan. Naka-ready na nga yan eh. Isang ano na lang, one click ka na lang dyan. Ma, ma, magugulat na lang yan. Ah. Yung pinagmamalaki niya mga ano niya, mga, ay wala yun. Baka sa kanya pa pumutok yung mga pinagmamalaki niyang mga missiles na ano. Ay, <coughs> maniwala kayo dyan. Hindi yan lilipad, hindi yan tataas, baka nga sa ere. Ang masama nun, umaangat pa lang, birahin na. Yun ang mahirap doon. Umaangat pa lang, tapos birahin na. Lakaw, maniwala kayo. Lusaw yung ano, lusaw yung, yung base, yung base na yan. Kaya sigurado yan, ingat-ingat siya dyan. Kaya alam ko, nag, ano rin yan eh. Kayo, hindi nila pinalulubog talaga yung mga ano natin, mga barko natin, yung mga resupply. Hindi nila pinalulubog, binobomba lang nila. Pero hindi nila mapalubog. O, di ba? Kung talagang ano ka, kung talagang siga sila, ay banatan nila, palubugin nila. Ngayon, ba't hindi nila mapalubog? Kasi lulubog din sila. Oo. Kaya hindi nila magalaw-galaw yung mga recipient natin. Binobomba lang nila, kumbaga, ano, inaano lang, hinaharang-harang. Pero kita nyo, lumulusot. Uh, pinababayaan nila. Ba't, ba't kumbaga, binablocking nila. Tapos pagka lumusot, uh, di ba? Hindi na nila magalaw-galaw. Kasi, delikado yon. Uh, kasi napapanood nila ng buong mundo. Uh, dumadaan yan, hindi, hindi ka maginagalaw. Binanatan mo. Kaya nga po lahat ng bawal ay ginagawa nila. Delikado po yung mga ginagawa nila. Uh, kasi hindi hindi naman hindi naman tayo ang uh, nang-aano. Kumbaga, ma, mapayapa ka nagdi-deliver ng uh, pagkain para dun sa mga tao doon sa Sierra Madre. Payapa ka nagdi-deliver. Bobombahin ng tubig, di ba? Bobombahin, guguluhin, gusto palubugin. So ano ang ano yun? Ano ang speculation yun sa mga international? Napakasalbahe nito, di ba? Kaya kung tawagin ng China, evil eh. Evil China, ah, di ba? Hindi sila nahihiya niya na yung bansang Pilipinas ginagano nila, eh, hindi man sila ginagalaw, hindi man sila inano, nagdi-deliver na maayos, sa harangan, bobombahin ng tubig, di ba? Hindi sila nahiya sa ano nila, sa ginagawa nila. Bakit? Komunista kasi. Isang komunistang walang, walang kahihiyan. Oh, yan ang mahirap sa komunista. Kaya yung komunista walang kwenta eh. Oh, di ba? Kasi yung kanilang kaisipan, yung kanilang damdamin, eh, barbarian. Uh, ang tawag dyan, barbarian. Kaya nga yung ginagawa ng China na yan na panghaharang sa karagatan, ang tawag dyan, barbarian. Uh, barbarian move. Uh, kaya, Eh, yan yun. Hindi naman natutulog ang Diyos. Ang Diyos na bahala sa kanila, sa kanilang ginagawa sa atin. Tayo, wala tayong ginagawa, hindi tayo nang aaway, wala tayong ginugulo, hindi man tayo nang aaway. Pero sa halip, di ba? Sa halip na tayo ay uh, uh, pagsamahan, eh, barbarian yung ginagawa nila sa atin. So, ang Diyos na ang bahala sa kanila. Wala man tayong laban, pero bahala na ang Diyos sa kanila. Angelito Lazaro. Please subscribe my YouTube channel. Magandang hapon.